Pwede pero mangihi tayo, no? Buhay man may nakabutang.
Yan, nandito po tayo sa Sunset Beach Resort. Ayan, ganda ng mga puno dito oh. Ayan oh. Nandito pa kami sa parking area. Ayan, nakapark yung sasakyan na sinusundan ko kanina. Sunod, sunod ako ng sunod. Ayan. Ayan ang bus ko. Ayan. Nandito tayo sa Sunset Beach Resort.
Vlog lang tayo, Paps. Hari ka balas ron. Ito kasi may call karon no.
Kaya lumsan ta nga tara, Paps.
Malayo. Ali.
Pwede man siguro ka pang
Parang wala lang si boss eh. Ayan, yan yung taong humihiram ng motor ko.
Ha?
Pero siyempre, may gas lagi yan.
Tani may kakuha na to sila ya kung din amo na ya o sinungalan ari di ka mo tayo may gasulod hindi nga.
Napupuno lagi ang motor pagka siya ang gumamit. Yan, ayan, ayan.
Oo.
Yung di puta ya bang
Si Baby Red. Oh.
Entrance ang ginagawa nila ya.
Duhangag, dira pa sa 00 balay may kasunod kapag
<laughs>
pahigad ka na dito ka vlog. Malapakan ka karon. Hindi na to katawa. Ito sa kawala.
Ay, meron. Dalaga ni mo.
Shower room para sa maliligo sa pool. Ayan guys. Punta tayo sa dagat. Ganda. Ganda ng dagat. Ganda ng piraso. Ganda talaga dito guys. Sunset Beach Resort sa Oton, Iloilo. Ayan. Daming tao guys. Ayan. Ganda ng dagat. Makita mo yung mga cottages. Ayan. Ang ganda talaga ng dagat guys. Alam niyo yun. Ano? Basta't dagat ay ganda talaga ng view kapag dagat. Bet na bet yan. Bet na bet na bet. Ayan o. Daming tao. Ayan. Dami tao doon. Ayan, naliligo sila, naliligo. Oh, ligo-ligo man ba? Ayan. Ayan, ganda ng dagat guys. Guys. Dami naliligo guys oh. Dami naliligo. Ayan. Ganda ng view, di ba? Ayan, palibot oh.